Hello, mga ka-feeling!
Yun nga po, kwento ko lang yung nag-decide kami na pumunta kami sa mami at daddy ko. Dito, sa Sakat Mo Na Lang, kung saan din sila ngayon nakatira. Ilang taon na ang nakakaraan. Kwento ko lang ha. Aba, syempre, namiss ko rin naman si mami at daddy ko. Alam ko naman kayo lang namiss ko.
At siyempre, the only one or my only one, kasama ko po ang aking kaibigan, tropa, kakampi, kasangga at lahat-lahat na. Shoutout sa'yo, Miss Catherine Kapanayan! Siya lang naman ang idol ko, kaya nga aktibo ko ngayon, hindi ba?
We, in love yan. Mukhang nainggit ka lang doon. Ikaw talaga.
Ay nako, kung hindi pa nagparamdam si Mami, baka hindi pa ako nakapunta dito. Kaya Mami, shoutout sa'yo kung nasan ka man. Dahil nga ilang taon na rin silang nasa bakasyon, minsan pinupuntahan namin sila isang beses isang taon, isang beses isang linggo, or isang beses isang buwan. Depende sa hinihingi ng pagkakataon dahil nga busy eh. So ayan nga sila.
Sino ayan sila? Wala naman akong nakikita. Ikaw talaga, Kuya Jay.
Shawari Ward, Nanay Tatay.
Ayan.
Hindi na namin napuntahan yung iba kasi uwi na rin kami kagad. Yun nga, si tita ko tsaka si tito, yung magkapatid.
Oo.
Shoutout sa inyong dalawa. Masarap din dito magpalipas ng oras. Lalo sa hapon, marami kang makikita, marami ka rin makakausap. Yan lang po yung aking kwento. Kaya maraming maraming salamat sa inyo.
Salamat na rin sa panonood, pag-comment, pag-react, at minsan nasi-share pa.
Ako ng ano, ng tula para kay Mams. Shoutout na lang po sa aking mga kasama dito, sa Tita Julie, Kuya Maeng, kay Ate Wing. Siyempre, marami pang iba.
Bye-bye!